Ate, ate, may nakita po kayong babae na pasyente, may- naka-wheelchair?
Ah, wala po, pero may hostage taking doon sa labas eh.
Nay, tara! Okay! Ang sama-sama niyo po. Okay, anak.
Ayan! Ayan na ang papatay sa'yo!
Pakawalan mo anak ko.
Sige! Subukan mong lumapit. Kung gusto mong makitang tumagas ang dugo ng batang to. Ano? Huwag kayong lalapit. Huwag niyo akong guguluhin. Baka mamaya masaksak ko si Mookie.
Olive, nakikiusap ako sa'yo. Anak mo rin si Mookie. At alam kong mahal mo si Mookie. Pairalin mo naman yung pagmamahal mo sa kanya, yung pagiging ina mo.
Sana naisip mo yon dati pa. Minahal ko si Mookie. Pero anong ginawa mo, ha? Halos i-give up ko ang buong buhay ko para sa kanya. Pero anong ginawa mo? Kinuha mo siya sa akin!
Mas matagal ako nagdusa sa'yo dahil kinuha mo yung anak ko.
Yun lang ang anak ko!
Kung may natitira ka pang awa sa kanya. At pagmamahal, ibigay mo na siya sa amin. Parang awa mo na, Olive.
No!
Ate! Ate, tumare! Tumare! Ate, please! Maawa ka naman kay Mookie!
What are you doing here?
Ate, tama na. Ba't na itong ginagawa mo? Tigilan mo na to.
Stay out of this!
Gomenasai, ate. Pero hindi ko kayang pagbigyan yung sinasabi mo.
Umalis ka na! Umalis ka na sabi!
No, ate. Hindi ako aalis dito. Dahil ako hindi ako papayag na maging masama ka. Because I care about you. Ate, mahal kita. Mahal kita kasi kapatid kita, ate. Magkakambal tayo.
Aba, may kakambal ka? Kawawa naman ang mundo. May dalawang baliw na katulad niya.
Exactly, Jade! We're twins! We're sisters! And yet, mas pinipili mo pang kampihan ng iba kesa sa akin!
Ate, hindi na kita pwedeng konsintihin dito sa ginagawa mo kasi mali na to. Please, please, wag mong saktan si Mookie. Ibalik mo na siya sa nanay niya.
No! No!
Akin lang si Mookie! Akin lang siya!
Ate, please. Please. Pag-usapan natin to, ate, kahit bilang magkapatid, please.
No! Alam kong kakampihan mo lang sila! Because you don't care about me, Jade! Iniwan mo ko! You left me alone, Jade! Iniwan mo ko!
Dahil inabuso mo, ate, yung kahinaan ko. Minanipulate. Ginamit.
No! Ginawa ko lang lahat yun dahil concern ako sa'yo.
Kung ano-anong droga ang binigay mo sa akin noon. Kinontrol mo ko ng gamit ang mga drogang yon. Ikaw ang dahilan, ate, kung bakit ako naging addict noon.
Aba, pusher ka din pala!
At hindi ako papayag na gawin mo rin kay Mookie lahat ng mga ginawa mo sa akin dati, ate. Kaya please lang, maawa ka sa kanya. Hindi ako papayag na gawin mo ang lahat ng yun sa kanya ulit.
Shut up!
Oh my God, ang plot twist ng taon. Meron palang kakambal, si Olive Caparas. Pero katulad ng mga twin stories, itong si Olive ang evil. Oh my God, anong say mo dyan? Comment down below, comment down.
Stop lying, Jade! Hindi kita inabuso. You needed comfort and that's what I gave you. Ginawa ko lang kung ano ang sa tingin ko ang tama noong mga panahon na yon. At ganun din ang gagawin ko para kay Mookie. Kung kinakailangan kahit ano, gagawin ko. Kung ang ibig sabihin nun, magiging masaya kaming dalawa, gagawin ko.
Olive, alam naman namin lahat na mahal mo si Mookie eh, na parang tunay mong anak.
Hindi parang! Anak ko talaga siya!
Tingnan mo si Mookie. Nasasakal na siya, dumudugo na yung leeg niya. Maawa ka naman sa kanya.